Yan. Sinundo ko si Lani. Pupunta kami dito. Estate sale yan, no? Estate sale inside. Yan. Ibig sabihin, buong bahay yan binibenta. Buong laman ng bahay. Ang daming tao nga, oh.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Thank you.
Yeah.
I already paid this one.
Yan. Ayun. Oh, $1. Oh, ang bigat, oh, ang ganda. Mga 1970s pa yata ito na ano, no? Metro, no? Ang ganda eh. Ayan, oh, nabili nila. Magkano lahat yan? $1 lahat. <laughs> Lagayan ng mga sabon-sabon. Ayan. Mukhang nahuli na kami, no? Kanina pa yata yan eh. No.
Kaya pagpasok ko, may nakalagay na yan.
Ah, ayan. Bebenta rin daw nila yung bahay. Hindi lang kami nakapag-video kasi ang daming tao sa loob. Tsaka syempre, privacy na rin ng may-ari. Yung bahay nila.
Ay, ano daw nila yan? Ipopost, di ba?
Oh, ipopost nila tong bahay. Yan. Pwede natin kuhanan yung bahay kasi ipopost din nila yan sa ano. Mga 1 month, 1 month daw na sabi, no? Ayan.
Ayan, ubos.
Marami kang lilinisin dyan, no? Ayun yung halaman dyan sa harapan.
Oh, sa likod dami.
Tapos sa likod. Pero pag napaganda mo, parang katulad sa amin.
Yung style niya, no?
Pero mas malaki lang yung bahay namin ng konti. No?
Mas malapad.
Oo. Ay, hindi. Parang, oh, tama, mas malapad yung sa atin.
Din sa atin.
Oo, mas malapad. Sa ano kaya ipopost to? Maraming i-renovate sa loob. Ang dami. Pero may sunroom siya. May sunroom sa likod.
Kaya lang ano siya, carpet.
Oo.
No? Taas baba carpet.
Sunroom, tapos wala siyang deck pero sunroom. Ayun, tapos yun, may backyard din. Pero malaki pa rin yung backyard natin, no? Ganyan kaya gawin ko. Tingnan mo, mami, yung parang tolda sa bahay, oh.
Kaya nga, di ba sabi ko nga sa'yo, ganyan.
Eh, ang problema niyan kasi, nag-snow, mabigat.
Pag nag-snow. Mabigat.
Ayan, tara na.
Ang dami napunta.
Ang daming pumunta, grabe. Grabe, ang dami. Mga ibang lahi. Karamihan, mga ano.
Ano kasi siya, State, no?
Oo. Buong bahay kasi binibenta eh. Kung ano makita mo doon, <laughs> binibenta yun. Lahat.
Buong laman.
Laman ng bahay. Ganon dito magbenta minsan yung mga matatanda. Buong laman ng bahay. Ulit oh, may TV yung bahay nila. <laughs> Galing ano. Ito, magandang dumaan dito. Yung puno parang naging bubong na.
Hanap tayo ng parking ngayon kasi maraming tao doon. Dami rin binibenta dito, no? Sa katedral, oh. Oo, mahal yan. Yung mga kahit luma na. Mahal dito eh. Oh. Ito mahirap tumawid eh. Mga puno dito, ang tatanda na nito. Grabe, tinan mo yung mga sanga, oh. Yung ano. Ayun lang, uy, swerte naman nun. Makakita agad siya ng parking. Swerte naman. Diyan tayo ngayon magpa-parking. Ito, Diyos ko po, sinara na. Doon na tayo iikot. Sinara na eh. Sinara na ang Taste of the... Dito pala sana tayo dumaan. Ikot tayo ngayon. Oh, marami yatang pumunta ngayon. Yun, dito na kami. Daming tao. Medyo hindi tayo makapag-vlog na marami dito. May sounds eh, no? Kumbaga, clip-clip lang. Clip. Ayan, dito kami bibili, oh. Ayan presyo. Ayan. Tapos, ito, mukhang masarap. Pero baka mangati. <laughs> Ito lang sa akin, lumpiang toge. Ito mukhang masarap. Sarap.
Tapos, siomai, dalawang order. Tsaka isang hotdog.
<laughs> Hindi na. Ilan? Kano? Kano lahat?
20.
17?
Yeah, 17.
Cash dito eh, cash. Wala kang 20 buo? Ah, Dylan. Ayan, doon kami kakain sa ano, sa may simbahan. Eto, gusto nyo dito kami. Tabi nga lang ng basurahan. Ay. Ito yung mga binili namin. Sa'yo, Dave.
Ito.
Lima yan, mami. Lima. Dami, no? Yun, no? $5. 2, 4, 6, 7. Siomai. Sarap, eh.
Ano yun?
Hindi, hindi.
Tapos sa akin, tsaka kay Lani ito. What's that? What's that daw? Lumpiang toge. Ayan. Kain tayo. Ayan. Dito na kami sa ano, Great Asian. Ayan. Umalis na kami dun sa Taste of the Philippines. <laughs> Grabe na naman talaga. Parang sinusundan tayo ng araw. Ayan. Ayan, bago kumintab ang mukha ko na parang floor wax. <laughs> Shoutout muna tayo yung mga na-meet natin kanina. Ayan, sa Taste of the Philippines. Ayan. Shoutout kay Gian and Ren. Yan, shoutout sa inyo. David and Cheryl and Byron. Ito si David, ano siya, Canadian. Yan, nanonood siya ng mga vlog natin. Yan. Salamat sa inyo ah, David and Cheryl. Yan. Si Gian and Ren. Yun. Na hindi daw ako na ano, namumukhaan. Ano parang? Ano sabi nila? Nag-aalangan sila pala yon kung ako, yun. Yun, shoutout sa inyo ah, Gian and Ren. Kay Ralph and Angel and Yuan. Yan, shoutout sa inyo. And galing ng Dubai sila, Ralph and Angel. Student sila. Ayun, shoutout sa inyo. Ayun, nag-message. Sana mag-message kayo sa akin. Yan. <laughs> Kasi nahihiya daw silang mag-message. Ayun, kararating lang din nila dito sa Regina. Ayun, shoutout sa inyo. Tagal din namin nagkwentuhan. Yan.
Kay Grace and Kit, yan. Shoutout sa iyo, Grace and Kit. Yan, na-meet ko rin sila. And si Paring Anton, yan. Kay Cyril, Thea, M. Pinky, yan. Shoutout sa inyo, Boss Anton, yan. Shoutout, yan. Salamat sa panonood. Yun, sana ma-meet kita at ma-meet ka namin kayong lahat. Yun, taga Regina rin sila. Ayun, salamat, salamat po sa laging panonood. Yan. Para naman tayong pinaputok na lechon dito, mga kaibigan. <laughs> Ano, Lian? Uy, kanina pa. <laughs> Tinitingnan ni Lian, no? Eto, napagkamahal nito.
$5.
$5. Ayan, oh. Isaw ng, ano to? Ng manok.
Yeah, chicken.
$5 per stick. Dalawa lang binili namin kasi $10 na to. Ayan, oh, isaw. Ayan, ah. Sa mga hindi kumakain, yan. Sensya na po, yan. Isaw ng manok. Napakamahal. Ba't kunin mo to, Lian?
Ah.
<laughs> Isaw. Ayan. $10, oh. Kita nyo. Kaya yun, kain tayo, kain tayo. Paborito rin ni Lian to. Ayan. Maraming salamat sa mga na-meet namin dito. At sa mga hindi namin na-meet, yun. Shoutout sa inyo. <laughs> Ayan. Salamat, salamat. Kain muna kami. Kain tayo. Oh, tingnan. Gusto mo to, Dave? Kumakain.
I'll try, I'll try.
$5 ang isa, isang stick, ah.
Baka hindi mo masarapan.
$5. Kano yun sa Pilipinas?
Kagatin mo muna.
200 pesos. <laughs>
Kagatin mo.
It's good.
Kagat, kagat.
Oh my gosh.
Kagat mo.
That's good.
Isaw.
Kinda spicy.
Siyempre, binabad na nga ni mama mo sa ano eh. Ni ate mo sa suka.
Ako?
Yeah, you double dipped it.
Double dip pa kayo.
Yung kay mama na to.
Mimi.
Hindi na kami bumili ng marami kasi hindi. $20 sana bibilin, yung mahal. Tipid-tipid pag may time. Magkano ang gastos daw natin? Sabi ng mama?
35?
40, 40 something probably.
40, 60? Gano'n? Yung mga 65, di ba? Sabi ng mama kanina.
Yeah.
Yun, $65 ha. Bumili lang kami kanina yung, ano ba yun? Siomai. Yung siopaw, hindi ko na na-videoan kanina. Bumili rin sila ng siopaw kay Dylan.
Wanna try?
Nababad kasi sa suka masyado.
Do you want to try, Papa? It's good.
Wala. Ah, ito pala yung siopaw.
Yeah.
Ayan oh.
I ate some.
Ito pala yung siopaw, ayan. Masarap ba?
Yeah, it is actually.
No, I haven't tasted.
Ba't matigas?
Yeah, it is. Matigas.
I like balat. Oh, never mind.
Okay. Tsaka yung ano lang, payo ko lang sa inyo, yung mga nahihiya. <laughs> Sorry, kumiting ako ah. Pag punta kayo dito, tapos gusto nyong ano, pumunta sa bahay, mag-meet, yun. Yun, message lang kayo. Yun. Pag available, punta kayo sa bahay. Kwentuhan tayo. Kaya yun. Okay na okay, di ba? Kaya yun, message lang kayo. Huwag kayo mahihiya, huwag kayo mahihiya.
Okay.
Lalo yung mga parating, huwag kayo mahihiya mag-message kasi ano, nakakatawa, natutuwa kami na ano, na ma-meet kayong lahat.
Ay, mama, wala na.
Yan. Tapos ano pa ba? Ano pa ba sasabihin natin? Hello. Yun oh, bumusina oh. Biro, tingnan mo pagka busina yung reaction namin kasi birang-bira may bumubusina dito. Ayan. Tapos ano pa ba? Ayun, yun. Yun lang, yun lang. Huwag kayo mahihiya kasi buhay Canada, talagang kailangan ang mga ano dito, style dito kasi pagkabago ka, kailangan mo talaga ng ano, connection. Yung tinatawag na marami ka kailangan kakilala kasi yun yung makakatulong sa'yo na makahanap ng ano, trabaho, di ba? Siyempre, mga kakilala. Tapos yun. Yeah?
Look, there's a fire and that's how.
Ilan binili mo, mami?
Ha?
Dalawa.
Is it spicy?
Paborito.
Is it spicy?
Yes.
No. Kakain nga daw siya.
Ah, kakain siya? Ayan. No.
Two.
Two, syempre, tag-isa tayo. Halika na.
Wait, wait, this?
Meron pa si mama mo niyan. Yan, grabe.
I love it. I love those.
Choco Money. Ano, Choco Money.
Got the money? What are these?
Yung mga paninda dito. Uraro. Kaya uraro. <laughs> Uraro.
What are these?
Ano ba tong uraro? Hindi pa ako nakaka... Ah, ito yata yung parang lasang gatas. Uraro.
I love these flavors.
Bulacan, buto ng kalabasa.
Singaling, 4.99.
Wala na ba itong cheese it na to, oh. Di isa na lang.
Parang nadurog na nga eh. <laughs> Magkano?
Ganito na. Ito, 239.
239?
Cheese it.
I found that we have. Yeah, I found.
Oh, kanya-kanyang dampot ah. <laughs> Ala? <laughs> Wala na kasi kami chicheria. Ubos ang stock. Ay, ano sabi?
Yung ba yun?
Ay, yung kalabasa. Pag may sitaw, magpakbet tayo.
Why are you buying so much?
May?
Mahal.
Magkano?
660.
O, tingnan nyo presyo.
Mahal ng kalabasa.
Wala ng kalabasa.
Ew.
Sitaw. Ayun, mami, sitaw. O, yun. Papakbet tayo.
Ano pa ba nandun? Ay, ang
Ampalaya.
Wait for
Ampalaya, 771. Ay, maliliit lang. Grabe itong isang ampalaya na to. Laki, oh. Yan.
Ano pa ito?
Yan, lagay mo yan.
Kasi ito mo.
Yung sitaw. Kahit isa lang, pang ano lang naman. Ito, 443. Ay, medyo basa.
3.
Ayan na lang.
Ito konti.
Ayan. Mga presyo ha, tingnan nyo na. Okra, 636. Ay, may nag, ano, bong choy?
Bunchoy.
Ayan.
Is that bunchoy?
Ay, gawa ka ng ano, bili ka niyan. Yung sa binili natin. Hindi yun, toge.
Hindi, magkano ko ng ano ko, Shanghai ko.
Ay, walang toge.
Carrots pa ba? Hindi yung toge, ano yun?
Papa. Papa.
Oh.
Is this bunchoy?
May ano sila, oh, kalamansi da.
Yeah, bong choy. Ah, tingnan nyo ang presyo ng kalamansi dito ah. Ah, walang presyo. Ayan oh, kalamansi oh. Kano ba to? Hindi ko alam. Walang ano.
May carrots pa ba tayo doon?
May nagtanong sa ito lang oh, carrots lang. 4. Ay, hindi. Ewan ko, 4 ba? Ayan.
Ano ba mas maliit?
May nagtanong sa akin kung may malunggay daw dito. Meron naman po.
Someone ordered this?
Merong malunggay.
Who ordered this?
Hindi ko lang makita siya ngayon, pero meron talagang malunggay.
Who did this?
Si Mama.
Talong pa ba tayo doon?
Mama, did you did this?
Ah, meron talong.
Ano to? Di ba alugbati to?
Mama.
Oo, lukbati.
Mama, is that spicy?
No.
Hanapin natin ha kung may ano. Ito kangkong oh. 10.55. Ayan oh. Kangkong.
May talong din ba?
Ah, meron talong.
Yung kalabasa ko nakalimutan.
Kalabasa, bili tayo. Bakit mahal yung ano, no?
I don't know.
Yung maliit lang. Huwag butasin. Ah, ito.
Melon.
Baka mas mahal pa yun. Ito ang maliit.
Can I carry two more?
O sige. Yan na. Yung size.
Pero ito yung size niya.
Kano yan? 6.16. Yan. Oh. Ah, mami.
Ito pala yung talong.
Hindi, may talong na doon.
Kaya tinignan ko lang kasi may mga
Talong. Magkano sa talong?
Mama, Papa, what are these?
4.63.
What are these?
Ah, potato. Patatas. Sa kamatis, oh. 5.23. Papakbit tayo ngayon. Clearance sales area. Tingnan nyo yung mangga. Ah, 199, no? Paano na? Malapit nang masira. Gusto mo magpinapaitan? Kaya kare-kare. 10. Marami pa rin yung kailangan. No?
Kano ba yun sa kanila?
10 tatlo eh. No? Pero ano? Malaman ba to? $10. Yan o. Nguso. 5.65.
Do you need onion?
Ngayon lang. 9.80.
Papa, do you need this? Do you need this?
Bawang, no, no.
Do you need this?
Meron tayong bawang. Ayun, saging saba.
Banana tayo.
Banana tayo. Pero parang saging saba yan.
Do you have these?
Puno oh. Yung kinakain sa ano na.
Ah, sa Pilipinas, no? Ay, may ano, oh. Ito. Di ba nilalagay ito sa ano?
Papa!
Puso ng saging, no?
Papa! Papa, do you have these?
Meron tayo niyan.
You?
Tinabas lang nila. Meron pa. Doon tayo mamimili pagka ano. Superstore.
Isa lang ata nakita ko.
Broccoli. Buying this.
Ayan, ayan. May nagtatanong din ng walis tambo dito.
Are we buying this? Are we buying that?
10.99. Yes. 10.99 walis tambo.
Are we buying that?
Hmm?
Are we buying that?
No.
Parang naging ano na to, Asian store grocery. Ano na to? Grocery vlog na to, Asian store.
Ano nga ba yun?
Ayan, binibili namin. 259 sulfur soap. Pantanggal ng mga, ay, parang butlik-butlik sa balat, no? <laughs> Safeguard. 399. Ayan. Ito talaga yung mga wok nila, no? 39. 99. Wala tayong picture doon sa Taste of the Philippines. Nan tayo. Ayan.
Ito mali.
Yan. Yan na lang.
Saan ba ito? Ito.
Yan na lang, malalaki. Yung malalaki. Pang-ihaw. Dalawa. Ah, bili daw ng ano, buko pandan si Dylan. Yun sa dulo kasi ano, yun yung bago. <laughs> Ayan, Dylan. Ayan. Oh, lagay mo doon. Matutunaw na yan. Bumili ka na ng maraming lumpia wrapper. Ah. Gawin mo ng ano, apat. Saan ba nakalagay yan? Ayan. Ayun yung masarap. Siyempre.
And I want to go in the car.
Ayan. Kailangan marami ka ng ano, lumpia wrapper.
I want to go in the car.
Ha?
I want to go in the car.
Yung siopaw? Magkano bili yung siopaw?
$5.
Ay, anim na. 499.
20.
<laughs> Ayun oh, 499 oh. Oh.
5, 4.
Ayun po, 549 oh. <laughs>
$10 tatlo.
Ininit na. May butchi oh. May butchi.
This? I love
Butchi ba yan? Baka kumali ah.
Can I buy this?
Gusto mo yan? Ah, sige.
Now, can we go now?
Halika na.
Yung choco manila
Ah, chocolate.
Can I buy?
Yan ang presyo, 259. Yan, yung naghahanap ng gatas na Nido, meron dito. 69.99 yan. Nido. Yan.